Sampung bagay na hindi mo dapat pag-usapan sa babae para iwas awkward pre. Pre, seryoso usapan tayo. Kung kanina, pinag-usapan natin ang mga tanong na magandang itanong sa babae. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang mga topic na mas mabuting wag mo munang banggitin. Lalo na sa umpisa ng date o relasyon. Minsan kasi, kahit maganda ang intensyon mo, yung mga tanong o kwento mo, pwedeng ma-misinterpret o makasira ng vibe. Minsan, dahil sa kaba o di pag-iisip, nakakapagsabi tayo ng, "Ay, sana hindi ko nasabi yon." Ayan na ang awkward silence o mas malala, turned off na siya sa'yo. Kaya sa video na to, tutulungan kitang maging lalaking may disiplina sa pananalita, isang stoic na lalaking nag-iisip bago magsalita. Hindi lang ito tungkol sa pagiging maingat, kundi tungkol sa respeto at maturity. Pero bago tayo magsimula, comment mo muna kung taga saan ka, pre. Salamat sa suporta. Simulan na natin. On, ang ex mo o ang daming ex mo. Kapag ito agad ang topic, parang gusto mong hukayin ang nakaraan niya. Kahit casual mo lang sinabi, pwedeng isipin ng babae na judgmental ka o kinukumpara mo siya. Imbis na itanong, "Ang ex mo ganito rin ba?" Mas mainam, mas focused ako sa present at kung ano ang pwede nating mabuild ngayon. Anong reaction ng stoic na lalaki? Hindi siya nakatingin sa rearview mirror ng buhay ng isang tao. Focused siya sa present. Hindi siya naghuhukay ng past para lang may mapag-usapan. Two, detalye ng yaman o problema sa pera, masyadong personal. At depende sa tono. Baka mukhang nagyayabang ka o nagrereklamo. Hindi ito attractive. Imbes na, "Kapos ako ngayon," or "Ang dami kong pera." Mas mabuti, "I'm working on my financial goals." Anong reaction ng stoic na lalaki? Hindi niya kailangang sabihin kung gaano siya ka-stable. Pinapakita niya sa kilos. Ang stoic ay tahimik pero responsable. three. Politika o controversial na issue. Kung hindi pa kayo close, madaling magka-clash ang pananaw niyo. Sayang ang chemistry kung maubos lang sa debate. Imbis na, "Anong tingin mo sa gobyerno ngayon?" Mas mainam, light topics muna. Musika, travel, hobbies. Anong reaction ng stoic na lalaki? Marunong siyang pumili ng laban. Alam niyang hindi lahat ng opinyon kailangang ipaglaban. Lalo na kung hindi pa matibay ang foundation ng connection niyo. four. Sobrang personal or intimate na tanong. Mga tanong na may halong prying o parang nag-iimbestiga.
Kahit curious ka lang, pwedeng dating creepy. Imbis na, ilang ex mo na? O virgin ka pa ba? Mas mabuting, kamusta childhood mo? Anong reaction ng stoic na lalaki? Alam niyang ang intimacy ay hindi minamadali. Hindi niya ipinipilit ang lalim. Hinahayaan niyang ang babae mismo ang magbukas kapag handa na siya. May ba? Reklamo tungkol sa trabaho o buhay, hindi siya therapist, pre. Kung first date pa lang, tapos ang bigat agad ng kwento mo, hindi yan nakakatuwang pakinggan. Imbis na, grabe toxic ng trabaho ko, mas mabuti. May mga challenges lately, pero I'm learning a lot. Anong reaction ng stoic na lalaki? Hindi siya pala reklamo. Ginagawa niya ang dapat gawin, tahimik lang. At kapag nagsalita siya, may wisdom, hindi puro hinaing. Six. Offensive, racist, sexist, o gross jokes. Kahit biro lang, may mga linya na hindi dapat binibitawan. Lalo na kung hindi mo pa kilala ang sense of humor ng kausap mo. Imbis na mag-joke tungkol sa ibang lahi, katawan, o gender, focus ka muna sa light and respectful humor. Anong reaksyon ng stoic na lalaki? Hindi siya papogi sa jokes na nang-iinsulto. Mas pinipili niyang katahimikan kaysa sa pagtawa ng iba kapalit ng respeto. seven. Overbragging sa tagumpay. Natural lang na gusto mong i-share achievements mo. Pero kapag sunod-sunod, nagmumukha ka ng mayabang. Imbis na, ang galing ko talaga sa ganyan. Mas mabuti. I'm proud of the progress I've made. Anong reaction ng stoic na lalaki? Tahimik lang siya. Alam niyang ang tunay na confidence ay hindi kailangang isigaw. eight. Parang interrogation ng tanong. Kapag sunod-sunod ang tanong mo, parang ini-interview siya. Hindi masaya makipag-usap sa parang nag-iimbestiga. Imbis na, anong course mo, anong work mo, ilang taon ka na? Mas mabuti. Nakakatuwa yung ginagawa mong work ah. Paano ka napunta doon? Anong reaction ng stoic na lalaki? Marunong siyang mag-flow sa usapan. Hindi checklist ang pakikipagkilala, kundi dahan-dahang pagbuo ng koneksyon. nine. Chismis o problema ng iba. Kung madaldal ka tungkol sa ibang tao, iisipin niyang baka pagtalikod niya, siya naman ang topic mo. Imbis na, alam mo ba si ano? Mas mabuti. Anong usual bonding niyo ng friends mo? Anong reaction ng stoic na lalaki? Tahimik siya tungkol sa buhay ng iba. Hindi siya broadcaster ng chismis. Nirerespeto niya privacy ng iba at sarili niya. ten. Self-deprecating remarks. Akala mo nakakatawa pero nakakababa pala ng tingin sa sarili mo. Imbis na, ang pangit ko talaga. Mas mabuti. May mga bagay pa akong gustong i-improve. Anong reaction ng stoic na lalaki?
Hindi niya nilalait ang sarili. May humility siya, pero may confidence din. Hindi niya kailangang magpababa para magustuhan. Pre, ang pagiging stoic na lalaki ay hindi lang sa panlabas na postura. Nasa disiplina rin ito sa salita, timing, at paggalang sa kausap. Hindi ka lang basta tahimik. May dahilan sa likod ng katahimikan mo. Marunong kang pumili ng tamang tanong at lalim ng usapan. Kung may natutunan ka, paki-like, comment kung anong linya ang pinakatumama sa'yo, at share mo na rin sa kaibigan mong medyo madaldal. Hanggang sa susunod, pre. Tandaan, ang tahimik na lalaki may laman.